Ayan guys, mag-up tayo ng... Hindi, actually, kukunin ko yung uh, The Yellow Dragon Warfare Seal ng Yogi. Yogi plus 9. Kung bakit ko naman kukunin to kasi may rectan siyang plus 6 na kailangan ko para dun sa knockdown success. Ito kasi nakuha na. Well, actually, hindi ko plano itong kunin kasi yung plus 6 neto ay debres na hindi ko naman kailangan. So, ang kukunin talaga natin dapat ay ito, yung knockdown success. So, para sure win, ito na mismo agad yung kukunin ko, knockdown success. Pang-add kasi talaga siya ng knockdown success. Ang problema, pag nag-plus 9 ito, dapat ang nakuha ko yung ganito na lang kasi may aki. E plus 1 na muna natin lahat. Ayan. Nope. Sakit. Ayok. Nope. Laka. Nope. Nope. Uy, ang alat mo dun ah. Oh. Doll. Doll. Isiyan mo lang, doll. Plaster ka pa lang. Nope. 50% pa lang yan ah. Oh. Nope. Nope. Dol. Okay ka lang, dol. Last trip pa lang. May masyadong masyado na nag-iinit eh. Sige so nga lang, dol. 40% mataas pa to. Nope. Aray ko po. 40%. Nice one. Nope. Nope. Outso? So? Nope. Aray ko po, putang ina mo. ko, may nag-isa na lang yung yogi, hayop ka. Nope. Ah, pagsit. Ayaw talaga. <laughs> <laughs> 40% po, nope. taka. Nasa one. <laughs> ina mo, nag-success. Ang dagdag stats lang by please. kailangan yan. Ang dagdag slot. Ang dagdag ano. Kailangan lang niya ito eh. Nope. Nope. Kailangan lang. Kapal pa. Kapal pa tumboy. boy. Magkabal pa yung 30% tas 25%. Kayang-kaya pa to. Pwede na! Kaya pa to. Baka pa pa plus 6 pa nga ito eh. Boy, binabangungot ka, gago. Plus 6 mo. Ina, <laughs> nag-plus 5. Nice one. Nice one. Plus ano? Plus physical dip. 6, 6, 1, 7. Sa Eva 59. Uy, tatlo na lang, oh. tatlong petik na lang yun, eh, no? Pero dito tayo. Kapag patas ng pagka medyo oh, nat ito. Take one Eva tapos physical dip. Wala lang crit Eva pero next time pag nag legend necklace na tayo. Mm -hmm, Kayang-kaya. Nope. Puder oh, in. You... <laughs> ito yung kaya. Kaya ng plus 6 to boy. 25%. Sobrang kapal nun. Kayang-kaya, inalay lang talaga 'yung isa kanina. alay lang talaga 'yon. Para naman ano? Para naman para naman mag-success, may alay talaga dapat. Ayun oh. Toto, 25% ang kapal-kapal po. Kayang-kaya. Kayang-kaya to. Kayang-kaya. O, tanga na lumabas kayo dyan. Alis may lumalabas sa pangalan ni. Eh. Kayang kaya to eh. Wait lang. May lumalabas sa pangalan eh. Dapat wala. Yan. Nope. Putang ina mo. O mag-plus. Hayop. <laughs> okay lang. Okay lang. Okay lang. At least may physical depth tayo. Kasi sayang eh. plus 6 naman rektan na yun eh. So, kunin na natin to Basagin na natin. Tsaka so, 25% ang ano pa nun? Ang kapal pa nun? Kayang-kaya. Kayang-kaya, putang ina mo. <laughs> Hayop ka. Okay lang. Maghap din naman natin ito eh. Ayan o. Oh. Ayan oh. Ayun, no, rectum plus 6 to. Plus 6. O, oh, game. Sabi na nga, ang hirap talaga nung hayop na yun. At, at least may plus 6 tayo dito. Sure plus 6 naman to. So, plus six. Okay. sure plus 6. Sure, plus 6 naman yan. Okay. I-enchant na lang natin. Ayan. So, goods na. Knockdown success natin. Naging 176. Tumaas yung dev success natin. 193. That's good. Nahabol natin kahit tapa, no?